Parang kwento sa comics ang muling pagsulpot ng isang bayan sa Pantabangan, Nueva Ecija. Ang dati kasing bayang nalubog sa tubig, lumitaw ulit ngayong tag-init. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Francis Orsio.
Supply ng tubig para sa irigasyon at kuryente. Yan ang pangunahing pakinabang ng Pantabangan Dam dito sa Nueva Ecija. Pero para sa mga residenteng malapit dito, malaking tulong din ang pangingisda at turismo. Sira-sirang gusali, krus ng pinaniniwalaang simbahan at mga nicho ng sementeryo. Ito ang makikita sa lumang bayan sa Pantabangan Dam. Lumitaw ito dahil sa pagbaba ng tubig sa dam kasabay ng tag-init at may El Nino pa. Ayon sa Pantabangan LGU, ito pa lang ang ikaapat na beses na nangyari ito. 1974 kasi nang magsimula ang operasyon ng dam at taong 1983, 2014 at 2020 huling namataan ang lumang bayan. At dahil medyo espesyal ang pagkakataong ito, dito nag-date si Roden at ang kanyang nobya na taga Cabanatuan City.
Pinuntahan talaga namin tong lugar na to kasi nalaman namin na lumabas yung old church ng Pantabangan. Iba yung experience sa totoong pagpunta doon.
Siyempre, hindi tayo nagpahuli na bumisita sa lumang bayan. Sumakay tayo sa bangka ng mangingisda na si Kuya JV na kinuwento sa atin na malaking tulong pala para sa kanilang mangingisda ang pagsadsad sa critical level ng dam. Bukod kasi sa mas maraming huli, nakakadiskarte rin sila para magsakay ng turista sa kanilang bangka. Yun nga lang, sa dami ng nahuhuling isda, mura na lang nila itong naibebenta.
Nung malalim po ito eh, karamihan po kasi namin kinikita nun, halos mas malalaki pa po. Eh, nitong bumababaw na po yun, parang pababa na rin ng pababa po yung kinikita namin. Pero pagkadating naman po ng Sabado o kaya Linggo, karamihan po marami po napunta rito. Doon na lang po kami bumabawi ng kinikita po.
Kung kumikita ang turismo dahil sa lumang bayan, ang dahilan naman ng paglitaw nito ang problema ng kanilang LGU. Apektado kasi ng pagbaba ng water level ang patubig at kuryente. Lalo't sinusuplayan ng Pantabangan ang irigasyon sa sakahan sa Nueva Ecija at nakakalikha pa ng nasa 112 megawatts na kuryente kapag nasa normal high level ito.
Sa aming mga taga-Pantabangan yan ay nagdudulot ng kasiyahan dahil nakikita namin yung aming pinagmulan. Ngunit sa isang bahagi ay meron ding kalungkutan dahil yan ay nagpapakita ng ating panahon ay talagang umiinit.
Sa ngayon, bukas sa publiko ang Pantabangan Dam. Meron lamang pong registration fee na kailangang bayaran na magsisilbing tulong na rin sa lokal na pamahalaan. Mobile journalist Francis Orsio po, hatid ang mukha ng balita.
Nilulunsad kasalukuyan ang two-week bilateral military exercise ng Air Forces ng Pilipinas at Estados Unidos. Ang tawag dito, Cope Thunder 24-1.
Isa-isang nag-take off ang mga aircraft na ito sa Basa Air Base sa Floridablanca, Pampanga. Parang eksena sa pelikula, ang paikot-ikot nilang paglipad sa ere. Bahagi yan ng air drill sa pagitan ng Philippine Air Force at US Pacific Air Force. Yan ang first leg ng tinatawag na Cooperated Series of Training o COPE Thunder.
Yan yung mga aircrafts, kung makikita ninyo. Ito yung sa Amerika, ang F-16. Aircraft ito ng US. And ito naman ang counterpart para sa Pilipinas, ang FA-50. So ngayong araw na to, meron tayong apat, tig-apat itong dalawang aircrafts na to na nakitang nag-take flight at ginawa nga ang kanilang drills at exercises sa ere.
Taong 1976, unang nabuo ang Cope Thunder bilang bahagi ng Mutual Defense Board and Security Engagement Board activities ng Amerika at Pilipinas. Natigil ito noong pumutok ang Pinatubo noong 1991 at noong nakaraang taon lang ulit ibinalik. Dito ay pinapamalas ang kakayahan ng mga airmen pagdating sa pagresponde sa mga posibleng banta sa bansa.
So we do this annually. Last year, we actually conducted it two times. So ngayon, ang ginanap natin dito sa Cope Thunder na to is basic fighter maneuvers. Meron tayong flight operations involving our FA-50 fighter aircraft and the F-16s of the United States Air Force.
Pero paglilinaw nila, kahit ramdam ngayon ang tensyon sa West Philippine Sea, wala raw itong kinalaman sa pagsasagawa ng Cope Thunder. Nagsisilbing pag-alalay lamang daw ito sa mga pagbabago sa Indo-Pacific region.
The U.S. and the Philippine Air Force believe that as we work together to make a free and open Indo-Pacific, we prepare ourselves to operate in a joint environment one day for not any current present threat, but potentially future threats that we might even not know about yet.
Naghahanda na rin ngayon ang PAF para sa kanilang partisipasyon sa International Military Exercise na Pitch Black na gaganapin sa Australia ngayong July hanggang August. Mobile Journal Mary Mon Reyes po, hatid ang muka ng balita.
Isang 8 taong gulang na bata mula Ilocos Norte ang nagpapamalas ng kanyang husay sa paghahabi. At ang nagtuturo pa sa kanya ngayon ay ang National Living Treasure lang naman na si Magdalena Gamayo. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Julie Baiza.
Isa ang paghahabi sa pagpapakita ng mayamang kultura ng isang bansa o komunidad. Sa Pinili, Ilocos Norte, isang 8 taong gulang na bata ang nagpapakita ng galing sa paghahabi.
Sa edad na 99, inilunsad ni National Living Treasure Magdalena Gamayo ang Sagot 100 o pagbibigay ng libreng textile weaving training program sa 100 scholars. Mismong si Lola Magdalena ang isa sa mga nagsusupervise sa kanila. Sa simula, hirap daw sila na makuha ang interes ng kabataan.
Pero walang lumalapit kasi ng mga young ones, no? Kaya we try to help her mag-recruit ng mga students, no, from schools. And from time to time, nagpapadala yung mga schools ngayon ng trainees para matutunan nila yung paghabi ng inabel. At slowly gaining popularity among the youth ito.
Kabilang sa nagpakita ng interes ang 8 taong gulang na si AC. Apo si AC ng isa sa mga naghahabi sa Gamaba Cultural Center.
Biglang sinabi daw sa lola niya, "Lola, punta rin ako mag-weave dyan," sabi niya. "Ay, hindi, kasi baka masira mo," sabi. <laughs> Tapos nung ano daw, pumunta na lang, tapos biglang umupo na lang din sa loom. Tapos ano naman niya, nagagawa naman niya.
Hindi biro ang ginagawa ni AC at ng mga weaver. Mano-mano kasi yan mula sa paghahanda at pag-aayos ng mga sinulid hanggang sa aktual na paghahabi. Sa katunayan, ang isang Filipiniana gaya nito, 2 araw na ginagawa. Mahirap man, fulfillment daw ang paghahabi. May kwento kasi sa bawat damit o bagay na nabubuo.
Yung kwento niya is parang, this is an ancient design na parang it can drive evil spirits.
At kahit lakas at pawis ang puhunan, ang sabi ni AC, gusto raw niyang maging professional weaver o maghahabi.
Yan, sa Ilocano sabi niya, mga bata, ano daw, sali daw kayo mag-weave.
Ang mag-iisang daang taong gulang na si Lola Magdalena at ang 8 taong gulang na si AC ang patunay na ang pagpapamalas ng talento at pagiging proud sa ating kultura, walang pinipiling edad at estado. Mobile Journal Julie Baiza po, hatid ang mukha ng balita.